Magandang umaga mga ka-agri! Welcome sa isa na namang episode ng Agri - nihan, Bayanihan sa Agrikultura. Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa calcium phosphate. So in this video, tuturo po namin sa inyo yung step by step sa paggawa ng calcium phosphate. Tapos ano po yung mga alternative materials na pwede natin gamitin kung wala tayong eggshells. Tapos ano po yung benefit nito sa ating mga halaman. Coming up! What's up mga ka-agri? Welcome to Agri - nihan Channel. Nandito kami para magbigay sa inyo ng mga simplified farming methods. Para sa mga farming tips, solutions, and ideas, mag-subscribe lang po kayo sa aming channel. I-click nyo po yung bell para lagi kayo updated sa mga bagong videos na aming lalabas. Napakalaking role po ng calcium sa ating mga halaman kasi napapatibay po nito yung cell wall ng mga tanim. Kung ikukumpara po natin sa tao, yung calcium nakakatulong po para patibayin yung mga buto sa mga halaman, yung cell wall naman yung tumitibay every time na nag-a-apply po tayo ng calcium. So bago po tayo gumawa ng calcium phosphate, pag-usapan muna natin yung iba pang mga benefit ng pag-apply natin ng calcium sa mga halaman. Kung sa tingin niyo po very interesting yung topic na to, i-cultivate niyo naman yung like button. Nakakatulong po yung calcium para patibayin po yung kapit ng mga bulaklak. Kasi kung may calcium deficiency yung mga halaman, madali po malaglag yung mga bulaklak kapag malakas yung hangin, umuulan. So madali siyang mapitas, matatanggal doon sa tangkay, hindi siya magiging bunga. So kapag ka napatibay po natin yung kapit ng mga bulaklak, asahan po natin na marami pong ibubunga yung ating mga tanim. So tulad po sa tanim namin kalamansi, na lagi po namin binibigyan ng calcium, yung eggshells, calcium phosphate. So napakarami niya pong bulaklak tsaka bunga. So ngayon nabuo na yung ibang mga bulaklak, kaya may makita na po tayong mga bunga ng kalamansi. So, nakakatulong din po ito para sa mga pagkulubot ng mga dahon kasi isa pong palatandaan yung pagka-curl ng mga talbos, no, yung kakulangan sa calcium. So matutulungan po nito. So nakakatulong din yung calcium para hindi mabansot yung ating mga tanim. Kasi pag nagkulubot po yan, hindi nalalaki yung ating tanim. So mai-stun yung growth ng mga tanim. Isa po sa mga problema na pwede natin masolusyonan sa paggamit po ng calcium phosphate ay yung tinatawag nating blossom end rot. So madalas po ito nangyayari sa mga kamatis, sili, yung para pong pinaso ng sigarilyo. So yan po yung tinatawag natin blossom end rot. So makita po natin yan sa dulo, sa bandang ilalim ng mga kamatis, ng sili. So yan po yung isang palatandaan na meron siyang calcium deficiency. So nabubulok po yung pinakailalim ng mga bunga. Tulad po nito, ito bulok na. Yan, nagkakaroon siya ng mga spot. Yan po yung nangyayari, yung tinatawag natin blossom end rot. So meron siyang calcium deficiency.
So isa pa pong problema ng calcium deficiency na pwede natin masolusyonan yung pagka-deform po ng mga bunga. So yung mga bunga na tanim natin sili, pipino, iba pang mga gulay na nadideform, yan po yung isang palatandaan na meron siyang deficiency, particularly po yung calcium. So pwede po natin siyang masolusyonan pag ina-applyan po natin siya ng calcium phosphate. Kahit ibang mga gulay no, tulad ng ampalaya, pwede rin natin i-apply dito yung calcium phosphate para makatulong siya, hindi ma-deform yung bunga, hindi malaglag yung mga bulaklak, tsaka tumibay po yung ating mga tanim. So ano naman po yung mga pwede natin ipalit dito sa eggshells kung gagawa po tayo ng calcium phosphate? So pwede po natin gawin yung buto ng mga hayop, yung galing sa manok, baka, baboy. So pwede po natin yung gamitin na pamalit sa calcium phosphate. Pwede natin siyang lagain para maalis yung mga laman dun sa buto. Tapos ibibilad po natin, then iihawin. So bago natin siya gawing calcium phosphate. Sa mga shells, no, mas magandang gamitin yung sa tahong kasi madali siyang ihawin tas madali siyang durugin. Yung mga ibang shells kasi medyo matigas tulad ng sikad-sikad. So medyo matigas siyang durugin, pati yung ariporos. So mas maganda po yung sa tahong, mas madali siyang durugin. So ngayon gagawa na po tayo ng calcium phosphate. So step 1, kailangan po durugin natin ng mas maliliit itong mga balat ng itlog. Ayan. So pwede po tayong gumamit ng table egg or brown egg. So any eggshells pwede natin siyang gamitin. So, after po natin madurog yung mga balat ng itlog, isasangag na po natin siya. So gagawin lang po natin, painitin natin yung kawali, then ilalagay na po natin yung balat ng itlog. So, isasangag lang po natin siya hanggang maging golden brown. So tanong, kailangan po bang isangag yung eggshells? Pwede naman po natin siyang hindi na isangag. Ilagyan na po natin ng suka, tapos i-ferment ng 30 days. Kaya lang, ang makukuha po natin sa ganung proseso ay calcium lang. So sayang po yung phosphorus na meron dun sa eggshell. So para ma-extract natin yung phosphorus na nandun sa eggshells, kailangan po natin siyang isangag para mas maganda po yung magagawa nating organic fertilizer. So yung phosphorus, yan po yung nakakatulong para i-improve po yung root system ng ating mga halaman. So pampaganda ng ugat yung phosphorus. So dalawang napakagandang nutrient yung makukuha natin. Isang calcium tsaka yung phosphorus. So, tuloy-tuloy lang po yung paghahalo para hindi po masunog, hindi mangitim yung ating eggshells. Kasi yung kailangan natin dito ay yung golden brown na kulay. So yan po yung tamang pagtutusta ng balat ng itlog. So kapag ka golden brown na po yung kulay ng eggshells, pwede na po natin siya palamigin bago natin siya ilalagay sa ating garapon o lalagyan.
So next step, titimbangin na po natin. So may nagawa po tayong 10 grams ng eggshells. So natusta na natin siya, nasangag na natin. So dito natin malalaman kung gaano karaming suka. Ang ratio po nito ay 1:9. So 1 part ng eggshells sa 9 parts ng suka. So kung 10 grams po ito, dapat 90 ml naman ng suka. So kung 1 kilo ng eggshells, dapat 9 liters naman ng suka. So ang gagamitin po natin na suka ay sukang tuba, no? Pwede po tayong gumamit ng any natural na vinegar. Pwede po yung mga fruit vinegar. Huwag lang po yung mga commercial na suka. Kasi po yun may mga chemical. Kasi yung gagawin natin ngayon ay isang organic fertilizer. So mas mainam mga natural na suka, no? Sukang tuba, sukang Paombong, mga fruit vinegar. Then pag malamig na po yung ating eggshells, ilalagay na natin yung ating suka. Tandaan natin 1:9 yung ating ratio. Ayan. Then after po natin mailagay yung suka, makita po natin nagkakaroon na siya ng reaction, bumubula. Yan po yung chemical reaction, na-extract na po natin yung mga calcium tsaka yung phosphate dun sa ating eggshells. Hintayin lang po natin na huminto yung pagbubula bago po natin siya tatakpan para hindi po magkaroon ng pressure dun sa ating lalagyan. So after po ng pagbubula, yung reaction niya dun sa vinegar, pwede na natin siya takpan tapos i-ferment natin for 30 days. So huwag nyo kakalimutan maglagay ng label para alam po natin kung kailan siya pwedeng i-harvest. So after 30 days, pwede na natin siyang i-apply sa ating mga tanim. Pwede natin siya i-foliar or i-drench o idilig. So ang dilution po nito sa tubig, 10 ml per liter of water. So dalawang kutsarang calcium phosphate sa isang litrong tubig. So pwede po tayo mag-apply nito isa hanggang dalawang beses isang linggo. Pwede natin siya i-spray sa mga dahon or ipandilig. Abangan nyo po sa mga susunod na episode ng Agri - nihan. Gagawa po tayo ng indoor plant. Magtatanim tayo ng mga herbs sa bote na pwede natin ilagay sa loob ng bahay. So para hindi nyo po ma-miss, mag-subscribe po kayo, click nyo yung bell para ma-notify po kayo pag-upload namin ng video. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Kung meron pa po kayong mga katanungan, mag-iwan lang kayo ng mensahe sa ibaba at susubukan po namin sagutan isa-isa. Kung gusto niyo pa pong matuto ng iba pang mga farming tips, i-click nyo lang po yung mga videos na lalabas sa inyong screen. Maraming salamat po. Happy farming!